Yan, mapagpalang umaga mga kaagri. Subalit narito na naman nga tayo tulad sa mga naitalakay ko nga po sa mga nakaraang araw at sa mga nakaraang video ko. Diyan sa huling na parang halaman. Ayan o, ayan yung parang huling halaman ha. Diyan yan. Punta dito. Ganun pa man. Ayan. Dahil nga sa may nakaabang na po na butas dyan. Ayan. Ayun, yung bahay na yan. Ganun kalayo po ang pinaghahakutan namin ng organic. Ayan. Yan din po yung mga katuwang natin sa pagtatanim. Yan. Ayan. Ayan. Ayan, tulad nga po nito. Ayan. Ganun ang pagkanyang pagtatanim. Kumuha po tayo ng mga makakasama natin. Ayan. Lagyan mo na ng organic para maano siya. Ayan. Ayan, tulad nga po mga kaagri, dahil sa organic na nga natin yan. Pero sa ilalim yan, may nakalagay na, na ano na yan. May organic na sa ilalim yan. Ayan. Halos pantay lupa lang din po. Yan, dahil nga po sa mga nakaraang ano, sa mga nakaraang, sa mga naunang tanim, ito na nga. Ayan siya. Ganun din doon, kabila. Papunta doon. Ayan. Ayun. Mga ano na yan. O, at syempre, nandun pa sa dulo yung mga nakuha nating mga tao na silang naghahakot ng mga nakasakong organic. Ganun kalayo po ang pinaghahakutan nila dahil nga mga malalakas naman magbuhat eh, no? Ayan. Yung natatanaw nyo na yan, bagong tanim lang po yan. Kahapon lang po na itanim yung mga talong. Ano yan? Ganun kalayo. Nandun po sa bahay na yan ang organic. Tapos papunta nga po dito.
Ayan. Ganun kalayo ang kanilang pinaghahakutan. Kaya yan ang mga napili nating mga kasama na maghahakot. Kasi nga, kung ako lang mag-isa, hindi ko kakayanin. Baka uugod-ugod na ako, hindi pa, hindi ko pa maano to. <laughs> Kung ako lang mag-isa mag, maghahakot ng organic, tapos maghahakot pa ng mga punla. Kaya kumuha po tayo ng mga tauhan na dapat natin makakatuwang. Ayan. Ayan yun. <clears throat> Ang kanilang pagtatanim. Yan. Ito. Ayan. Ganun lang mga kaagri. Ano yan. Ganun. Ayan. Ito kung gaano ka laki na yan. Diba? O, ayan. Ayan ang mga Miss Universe nating mga nagtatanim. At ganun din to. Ayan. Tapos, yung mga barako naman, nandun sa bahay. At naghahakot. <clears throat> Ayan. At ako'y maghahakot na ng kalamansi. Ayan mga kaagri, ang kanyang mga hinahakot oh. fifty kilos ang nilalaman po ng bawat sako. Ayan, ganun kabigat. Ayan mga kaagri oh, tulad nga nito. Ayan oh. Ayan. Kasi nga itong kalamansi ko na to, may mga may mga mangilan-ngilan na puno na nung inabutan siya ng talagang ulan, naka-stack up lang po ang tubig dyan. Kaya nagkaroon ako ng kanal. Subalit yung, yung iba naman namatay. At ganun ang ginawa ko. Pag na, pag alam po natin na sariwa pa yung, na may pag-asa pa yung puno, sasawsaw mo nyo po sa tubig, hugasan nyo po ng mabuti na para maging ganito po. Ayan. Ayan, kasi nga, kaya ko nga pinutol yan. Kasi nga, at nang dahil nga sa ang kalamansi, hindi po siya pwede sa nabababad po ang kanyang katawan sa tubig. Kasi ah, mahina po ang kalamansi sa tubig. Kaya Ano pa man ang ginawa ko. Yan, kaya yung kung saan naka-stock up yung tubig, diyan ko po nalagyan ng kanal. Yan, kaya ganito ang ginawa ko at itanim ulit. After mga ilang araw, magkakaroon po siya ng uh, tubo o magkakaroon po siya ng usbong o magkakaroon po siya ng usli na para magkaroon siya ng dahon. Ayan. Ito na nga po siya. Ano, yan. Yan. After one week po, ayun, ang kinalabasan niya. Ano, yan. Nagkaroon na po siya ng, ano, yan. Nagkaroon na po siya ng usli o dahon. Ano, yan siya. Ano, ayun. Bali tatlong usli na po yan. Ayan. Ayan o. Ayan. Ito yon. Yung pinutol kong uh, puno. O, tinanggalan ko talaga siya ng mga nabubulok na o malapit nang mamatay ng mga sanga. Ayan. Tinanggal ko yan. Pinutol ko pa yan. Ayan. Subalit ganito lang pagkakaputol niya, no? Huwag niyo pong pantayin. Subalit naka-slide po siya. Ayan, naka-slide siya para hindi po siya ma-anuhan ng tubig. Para hindi siya sumipsip ng tubig at nang sa ganun hindi po siya mamamatay. Kaya ganito po nangyari yan. Ganon. Ano, yan. Ayan. Nakita naman niyo po yung mga nauna na. Ayan. Tulad nga po nito. Ayan o. Yan. Yun. At meron na po siyang malaking bunga at namulaklak pa. Ayan. Ito, oh, yan. Kasi nga ito, kailangan ng mga pitas yan. Kasi nga yun, oh. Ano, yan. Mabigat na para sa kanya. Mabigat na para sa kanya. Kaya kinakailangan ng pitasin po yan. Tanggalin na yan. Yan. Ano, yan. Tulad nga po nito, yan. Yung mga nakaraang uh, buwan nung bago pa lang itinanim to kasi magdadalawang buwan pa lang to. Kita nyo naman. Yan yung mga uh, naistaka ng tubig, oh. Ayan, oh, nabuhay na rin siya. Yung malapit nang mamatay. Ano, nagkakaroon na siya ng maliit na bulaklak. Sabi nga nila, ang tawag nila ay matanghito. Yan. Ayan. Tanggalin natin mga bunga na yan. Para magkaroon pa po siya ng uh, usbong. Ayan. Tanggalan na natin yan.
Yan. Tanggalin na po natin yan. Yan. Ganun. Ito. Yan. Pero mga ilang araw niyan, magkakaroon na po siya ng mga panibagong dahon dito. Yan. Sa pinagtanggalan natin ng bunga, magkakaroon ng panibagong sangayan. Ganun yan. O, ito yan, oh. Di ba? Hmm. Kasi yung iba niyan, pinuputol ko na nga. Ayun, buti na nga lang ngayon. At medyo nakarecover na siya. Nang dahil nga sa naistakan siya ng tubig. Ganon din to. Kaya nagkaroon ako ng kanal. Ha, kaya kinanalan ko po yan, yan. Tulad nito, yan. Ano? Yan, mga nakaraang ano pa. Kaya kahit papaano, ayun, nakarecover na siya. Ayan. Kasi may mga ano pa siya. Nakita nyo naman, puro kanal pa yan. Ayan. Ganun lang mga ka-agri. Kaya kinakailangan po natin agapan. Ayun.